Hi guys, nagluto pala ako ng sardinas. Alam na meron siyang ampalaya, ayan o. Sardinas na meron siyang ampalaya at saka sili. Ayan. Alam nyo ba, sobrang saya ko na kapag nakakakain ako ng ganito kasi hindi lahat ng katulong nakakakain ng maayos. At saka maswerte ako kasi yung pagkain ko hindi siya tira-tira. Kumbaga, nakabukod ang pagkain ko sa pagkain ng amo ko. So, para sa akin, blessed na blessed na ako. Kasi, syempre naman, walang laway yun, di ba? Kasi yung ibang mga amo dito, yung tira-tira nila, eh yung mga yun, may laway yun. Kasi di ba yung ibang mga amo, wala silang service spoon. Dito, napaka-blessed ko na kasi may sarili akong pagkain. Kahit ganito lang, nagpapasalamat ako sa Diyos. O, kita nyo naman, sardinas yan, masarap yan. Ayan, super yummers. Meron siyang ampalaya. Blessed na blessed na ako kasi alam nyo, hindi lahat ng, ano, hindi lahat ng katulong nakakakain ng tama. Kaya ako, kahit ganito lang ulam ko or kahit anong ulam dyan na ibigay sa akin ng amo ko, magpapasalamat ako kasi syempre hindi ako nagugutom, nakaka-survive ako. Kasi hindi naman lahat ng amo na bibig-, bibigyan ka ng pagkain na talagang sarili mo, yung may food allowance ka. Kasi yung iba hindi, tira-tira talaga ng amo. Diba? Ako hindi. Pero alam nyo, matipid ako. Alam nyo ba kung ilang beses ko kain ito? Tatlong beses. Ngayong gabi, tapos tanghalian, tapos gabi na naman. Ayan, depende sa ano ko. Yan o. Tatlong piraso yan guys. Tatlong piraso yung laman ng sardinas. Tapos sobrang lalaki pa siya oh. O, diba? Nilagyan ko na lang ng ampalaya para masarap-sarap din. Ayan, para mas masustansya para sa diabetic or what. Ayan guys. Super blessed na ako kasi syempre nabibilihan ako ng sardinas. Yung ibang, ibang amo nga hindi kaya, hindi afford bumili ng sardinas. Pero itong amo ko, sagana ako sa pagkain. Ngayon, super blessed na ako kasi ako yung pinag-order niya. Tapos sabi niya, kuha ka lang, kuha ka lang kung anong gusto mong pagkain yun. Super blessed. Super, super blessed. So, very thankful na meron akong ganito. Ako naman nag-order nito yung sardinas kasi nahiya din ako mag-take advantage. So, in-order ko lang yung meron akong karne, gulay, at saka ito. So, yun na. Thank you, Lord. And thank you din sa employer ko kasi mabait. Ayun, super blessed. Ayan, kain tayo. Yan lang ang kwento ko sa inyo. Dapat na-appreciate nyo yung maliit man o malaki. Kailangan nyo magpasalamat lagi sa Panginoon. At binigyan tayo ng mga amo na mababait na hindi madamot sa pagkain kasi hindi lahat ng katulong blessed sa pagkain. Swerte na lang ako kasi nakabukod yung pagkain ko at hindi, hindi siya tira-tira. Yun lang. At saka, ano, mabait sila na Uh, pag-orderin kanila. So anyway guys, dito ko na end yung vlog kasi kakain na ako, gutom na gutom na ako, maghapon ako nagtrabaho, pagod na pagod ako nagtrabaho. Ayan, kailangan ko kumain para magkaroon ng lakas para makapagtrabaho ako ulit. Bye muna guys and God bless!